Patagalan ng kwento.
Kaya ako lima, bibili yung yelo.
Sa'yo yan, ikaw nagbukas eh.
Anak naman.
Para kang...
Kunti-kunti lang ako, lasing pa ako kagabi eh.
Kami kayo puro inom.
Paano di... Paano hindi ka malalasing sa bawat ano mo sa'yo? Sa'yo agad, sa'yo agad.
Eh, siyempre, eh, nagiinuman nga eh. Kaya nga nagiinom. Akin to ha?
Oh. Yan ako.
Tanghalian naman tong ano niyo.
Ay, gustong-gusto din niyo naman.
Yung si Baysok eh.
Wala kang ano, walang, walang yelo eh. Bili ka pulutan, Jabs!
Yan nang yaya si Baysok. Ha?
Bili ka pulutan.
Bumaba na ko kanina, hindi mo pa sinabi.
Alam mong magiinom tayo, hindi ka pa bumili.
Hindi ko alam na mainom tayo eh.
Alas, di ka talaga.
Muna.
Sama ang lasa, ma, hindi malamig.
Ha? Meron naman ano eh.
Bilis ko talaga matamaan ng ganyang resort pa naman.
Pulutan eh. Meron naman tayo pulutan, pata. Patagalan ng kwento. Ah, lastik talaga.
Di tayo sa inyo.
Yun lang yan.
Ako na nga bumili ng alak, hindi ka man lang bumili ng pampulutan.
Kanina sa labas ako, bababain mo naman ako.
Dali lang naman eh.
Hmm? Saka, saka ubos na yung ano doon.
Busin mo!
Ubos na yung manok ni Sanderia doon.
Wala na yun.
Hmm. Aba! Ang tapang.
Apa nga eh.
Oh. Hindi kasi bumili ng yelo eh.
Init.
Bumili ka na ng alak, hindi ka naman bumili ng yelo.
Alastik na yan. Eh sabi ni Cory, alak lang daw eh.
Oo nga, dapat na dapat na bumili ka na ng yelo.
Alak ka dyan, hindi.
Alam mo namang hindi malamig yung kinuha mo eh.
Kaya nga, wala dito sa Baysok eh.
Hindi lang ako, nahihilo na ako eh. Alastik na yan.
Inuman mo na yung inuman para hindi ka mahilo.
Pait!
Ay, wala siya mo problema kayo ng pulutan. Ayan pala, mangga, oh.
Asim yan eh.
Asim yan. Ayan, oh.
Tingnan mo nga oh, kahit pa walang yelo, nakadalawa na tayo.
Dahil yelo lang, hindi makabili.
Okay lang yan.
Pero Red Horse.
Mahal nga yung yelo, pre. Mahal.
Alastik kayo talaga.
Mahal yung yelo.
Ay, lilimang piso. Mahal ba yun?
Kaya ako lima, bibili yung yelo.
What the fuck? Ano ko dito eh. Hindi yung bag ko eh.
Puro ka, puro ka kasi dahilan. Pag bibili na eh, wala ka talaga sa ayos, kalbo eh. Maigi pa, maigi pa yung bata sa'yo eh.
Oh.
Ang bilis yan eh.
Grabe ka ng Baysok. Para kang... Meron akong limang piso doon.
Eh, nasaan na?
Andun nga.
Wala kang ambag dito sa inuman natin eh.
Piso lang.
Limang piso lang eh.
Sabi. Sabi walang ambag.
Takay mo! Wala, sing na ako.
Sabi siya walang ambag.
Kwento ka na kwento.
Ano kasi, bahala ka dyan.
Sabi siya,
Ano na?
Oh, sa'yo na yan, Baysok. Ay, wala. Stick na kainuman. Tinulugan. Baysok!
Ano, patulog-tulog.
Uy, Baysok!
Uy, napakasarado.
Uy, Baysok!
Talaga.
Baysok!
Naginip ako, pre.
Ha?
Nanaginip ako.
Bakit?
Sinipa daw ako ng kabayo. Ang lakas talaga ng tama. Ang lakas talaga ng kabayo.
Saan ka tinamaan?
Sa ulo. Sinipa daw ako ng kabayo.
Ay, wala. Stick na yan.
Malakas talaga sumipa yan.
Lakas talaga sumipa tong ano. Pulang kabayo.